Ayan, so mga kastig, andito na pala tayo sa Carrascal, sa kanilang tinatawag na Carrascal Adventure Parks. Okay, so papasukin natin kung gaano kaganda po sa loob. So titingnan natin dahil marami po nagsasabi na ito po ay isang napakagandang pasyalan po, lalo na ngayong holiday. So susubukan natin puntahan doon sa loob.
Picture kami yan, te.
Ayan, so si Kastig. Dali. Okay. Napakaganda pala dito sa loob, mga kastig. Oh, napakalawak. Kung gusto nyo mag-relax dito, napakaganda talaga. Sa kanilang Adventure Park. So maganda. Ito po yung kanilang Ayan, so assistance center. Okay, so yan, so punta natin dito dahil sobrang napakaganda po mga kastig. Ayan. Ngayon, kung gusto nyo magpunta rito at saka gusto nyo mamasyal, lalo na pag malapit lang kayo dito sa Carrascal, munisipyo po ng Carrascal, SurigaodelSur. So dahil nandito po tayo ngayon. So yan, so kung may mga anak kayo, so maganda dito. Yan, so pwede kayo dito. Ayan, mag-i-enjoy talaga yung mga anak nyo. Ayan. Ayun, so maganda. Maganda dito. Okay. Lalapitan natin ng konti. Ayan. So yung sa iba nga sa mall, nagbabayad pa kayo dito. Free na po itong mga ganito. <laughs> Ayan. Oh, so kaya kung gusto nyo mag-enjoy po yung pamilya nyo, pati kayo, yan, pwede na kayo dito. Dala lang kayo ng mga snacks nyo, tubig, tsaka kung ano-ano pa na gusto nyo. Ayan, so talagang mayroong ano dun ah. Ano, puntahan natin yan kung ano yan. Tsaka parang may ano dyan ah, may car cable at tsaka ano ba yan? Parang may zipline dyan. Ayan, sandali. Ano nangyari sa'yo, Kastig?
Welcome, Carrascal!
Oo, ba? <laughs> Parang ang saya-saya mo dito dahil ba Black Saturday ngayon? So, ayan. So, dahil andito po tayo sa Carrascal. Ayan. At saka magiging bata ka na naman. Galing na ako dyan, Kastig. Ano ka ba?
Ipost ah.
Sandali. Kastig, ano ba makikita natin dyan? Ito, yung malawak na <laughs> pasyalan nyo. Mga sasakyan nyo hanggang dito po sa loob. At saka, dire-diretso po dito. Tsaka dito mo mahirap hanapin dahil nasa gilid lang po ng kanilang municipal building. Ano ba yan tawag? Basta, office po. <laughs> Office po ng kanilang mga municipality officers. Ayan, tama ba yung pagkasabi ko? Hindi ko alam. <laughs> Kaya na lang umintindi dyan mga kastig. <laughs> Ayan, so tsaka may tower. Ayun nga pala. Kasi doon pala yung ano nila, yung mga ano nila, kable. Ayan, oo, andyan dito, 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 dito. Ganda, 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 ganda. Ayan, sobrang ganda kasi dito. At saka yung mga punong kahoy dito, ayan, oh. Ayan. So, mga pine tree. Ayan, tinatawag nilang maribuhok. Ayan. Kastig, kung babae, maribuhok. Kung lalaki, ayun na. <laughs> Alam niyo na ang sagot siya. <laughs> Siyempre, paribuhok. <laughs> Ganda kasi dito. Ayan, oh.
Maganda talaga. Naku, ganda pala dito sa gilid. Ganda, mga kastig, oh. Yan. So dahil ito po ay sa pag-aari po ng gobyerno, so free lang po dito. Ayan, so magbabayad lang po tayo dun sa kanilang cable car at saka yung kanilang zip line yata. Tsaka, ano ba yun? Kanilang, basta, yung mga bike na <laughs> pwede kayo magbike dyan sa kable. Ayan. Hanggang doon pala sa kabila, mga kastig, oh. Kaso malayo tayo, kastig. Hindi tayo makapunta roon. Yan, tingnan natin. Hanggang doon kayo, kastig. Ganda pala dito. Yan, oh, dyan. Dyan kayo, oh. May, kita niyo yan? May mga cable dyan sa bandang itaas. Yan, so dyan kayo mula rito, papunta roon sa kabila. Yan, pag sumakay kayo ng mga car cable nila. Ayan, so ganda dito. Malayo, hindi masyado makita. Yan, oh. Yan. Okay, so iikotin natin. Dito tayo dumaan sa gilid. Ayan. Dito tayo, mga kastig. Punta natin doon sa kabila kung ano meron doon. Kasi tingin ko napakaganda rin doon. Ayan, oh. May duyan pa pala dyan, oh. Yan, yan. So, pwede kayo dyan.
Hallelujah!
Ayun ko, parang may ikakabit yata dyan. Pero tinanggal muna. Inaayos pa raw. Yan, pero maganda dito. Ayan.
Kami pagkal pasikat vlog. Sikat vlog ni. Vlogger man ni. Sa Facebook. Sa Facebook.
Siyempre, kung gusto nyo magkayak-kayak dito, oh, mayroon sila. So, tanungin nyo lang kung magkano kasi sa ngayon, <laughs> wala kami pagtanungan dahil holiday po ngayon. Pagpasensyahan nyo na, mga kastig. Pero sigurado ako murang-mura lang kasi sa government po ito. Pag-aari po ito ng gobyerno, kaya sigurado po kung murang-mura lang yan. Kastig, bakit laging dagat yung pinapakita mo sa amin? Oo, kasi andito tayo sa bunganga po ng dagat at ilog. So, ayan, dito tayo. Kasi napakaganda dito sa gilid. Ayan, oh. Yan. Talagang napakaganda. Wala akong masabi. Kung gusto nyo mag muni-muni dito, so ito na yung pagkakataon nyo. Kasama ng pamilya nyo. Gusto nyo yung kakaiba na naman. Kasi pwede kayo dyan sa loob ng para na rin kagubatan dahil mga malalaki po yung mga puno ng kahoy. Ayan. Tapos pumunta kayo dito. Kung gusto nyo sa dagat na tumingin-tingin man lang. Ayan. Pwede rin.
Yan, so kahit nandito po tayo sa gitna po ng kanilang lungsod, ganito yung makikita natin dahil parang ipinipreserve nila yung kanilang napakagandang kali, ano ba dito, yung basta yung mga <laughs> nakikita nyo. Yan, so ganito dito, talagang napakaganda. So, para na rin kayong nasa labas ng isipin nyo na lang na parang andun rin kayo sa magubat na. <laughs> Yan, so makikita nyo dyan. Parang maiisip nyo na malayo kayo sa mga bahay-bahay. Pero sa totoo lang, napapalibutan po tayo ng mga bahay, mga building po. Ayan, nandito po tayo sa gitna. Kaya maganda po ito sa mga gustong mamasyal po dito, lalo na malapit lang po kayo. So, yan na. So, shout out sa inyo lahat, mga kastig, sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin, galing ng Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, at saka Misamis Oriental, Gingoog City, Claveria area, Bukidnon, Cagayan. Sa lahat po dyan sa Bukidnon, dyan po sa Pasugong, Malaybalay, dyan sa Dahilayan, sa Kaamulan Park, dyan hanggang doon po sa RR, sa Maramag, sa Valencia, tsaka sa Lake Apo, at saka sa lahat po ng napupuntahan nating lugar. Kumusta kayo dyan lahat, mga kastig? Sa Gumata Falls. So, lahat na sa Mount Millionaire, sa may Communal Ranch. So, kumusta kayong lahat dyan, mga kastig? Dito po sa Surigao del Sur, dahil nandito po tayo sa Carrascal. So, sa kanilang Adventure Park. Ayan, so pwede kayo dito. Yan, pwede kayo sumakay dyan, mga kastig. Ayun. Yan, so harap sa camera, kastig, at ano yan. <laughs> Para kang hinahabol ng aso, ah. Yan, so ganda dito.
Picture mo muna, picture muna.
Yan, so shout out nga sa mga kaibigan natin dyan sa Surigao City. At saka sa Surigao del Norte, sa lahat po, Malimono, Mainit, Alegria, Tubod, Sison, Taganaan, Bacuag, Claver, Malimono, Anao-aon. So sa lahat po, kumusta kayo dyan, mga kastig, Placer. At saka sa Dinagat, dahil galing tayo ng Libjo sa Dinagat Island, kumusta kayo dyan, mga kastig? At saka sa Siargao. Ayan, kumusta kayo dyan sa Del Carmen, sa General Luna, dahil galing tayo ng Cloud 9, at saka sa Maasin, sa Magpupungko, sa Maasin River, at saka sa San Isidro, sa kanilang Andun sa San Isidro, kumusta kayo dyan lahat, mga kastig? Yan, so maganda pala dito. Yan, ito yung makikita nyo pag pumupunta kayo dito. Ah, pwede kayo dito mag... Yan. Yan, so gusto nyo tumawid dito <laughs> gamit itong mahiwagang tulay na ito. <laughs> Pwede kayo dito, mga kastig. At inaayos pa nila. Pag-aagandahin raw nila ito mas lalo. Ayan, so Oh, pwede ka dyan.
Katastig.
Kasi napakaganda. Patulay yan. Kaso na ano na. Ayan, oh, kagaya dito sa kabila. Yan, Maganda kasi.
Tulay. Saan tayo dadaan?
Dito, umakyat ka.
Nge.
Ayan, oh. Ayan. So maganda rito. Ayan. So ito yung makikita nyo. Oh, pwede ka pa doon sa kung gusto mo ng medyo mataas ng konti, pwede ka doon sa bandang itaas. Ayan. So okay na. So yun na. Maraming salamat sa inyo at mga kastig.
Sa ibabaw. Iyapi sa ibabaw.
Napakaganda kasi dito.
Libot, libot.
Ayan oh, maganda. Talagang maganda, mga kastig. Ayan, gusto niyo maghanap ng ibon? <laughs> Gusto niyo maghanap ng ibon?
Ano ka sa akin eh?
Huwag lang yung ibon na mataba. Ayan. <laughs> Iba yon.
Grabe, sobra naman.
Oo. Ayan, so dito, dito, dito. Maganda dito, maganda.
Hindi ako mag-last part.
Ayan, so maganda, maganda. So, yun na. Sana po ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.